Okay. Sino ho ba sa tingin nyo yung pinaka nakikita nyong yung talagang maaasahan nyo panahon ng kalamidad, mabilis po siyang
Eh, si Mayor, Isko.
mm, mm, siya mm,
Mayor ng Tanauan. Tsaka yung kapitan dito, si Hernandez. Mga kamag-anak ko. Hernandez ako sa inyo.
siya ho talaga panahon ng kalamidad talagang siya po talaga yung nagbibigay agad ng tulong.
So, nagbibigay sila. Pag pumunta ako ng barangay, binibigyan ako.
Okay, tay. Sa ngayon po, ano pong pinagkakaabalahan niyo po?
Wala kasi trabaho. May kumukuha sa akin, ayoko na ako, baka mapatay ko na. Tuturo na operator. Ayoko na ako. Sawa na ako sa ka. 79 na ako. 80.
Okay. So, tay, maraming maraming salamat sir, tay, no? Thank you po sa pagpapaunlak.